Nalalaman namin ang isang inahing baboy ay manganak na kapag ganito na nag-iipon na siya ng mga damo na gagawin niyang pugad. At ngayon, lima sa mga bago namin inahing baboy, yung mga dati natin naka-free range, ngayon ay nanganak na silang lahat. Unang panganak pa lamang nila ito galing dumalaga. Mayroon tayong nanganak dito ng 7 at yung pinakamarami naman sa ngayon ay nanganak ng 9. Ito yung isang batch ng mga baboy natin na naka-free range habang sila ay pinapalaki natin at habang sila ay nagbubuntis ay nasa free range area. Sa ngayon muna ay pansamantalang nakatali muna sila para mas ma-focus natin yung kanilang panganganak at hindi yung palakad-lakad, lalo na ito yung mga unang inahing baboy, first time nilang manganak. So kailangan muna nilang ma-focus dun sa isang area kung saan sila manganak. At dito na nga, so far nung nanganak sila, yung dalawa na naunang nanganak, yun yung naalalayan namin. Pero yung iba kasi hating gabing nanganak, kinaumagahan na lamang pagtingin namin ay may mga anak na sila. Kaya't hindi namin naalalayan. Pero lahat naman ay okay naman, pagising namin nandun na, nakadede na yung mga anak nila sa kanilang inahin. Sa ngayon, kung pagsamahin natin lahat ng mga biik na meron tayo dito mula dun sa mga bago nating inahing baboy na nanganak sa 5 pirasong inahin, ay meron na tayong 38 piraso ng mga biik. Dito sa mga inahing baboy namin, sila yung mga pinapakain natin ng nasa 90% yung mga pakain nila ay galing na dito mismo sa bukid, yung mga tinatanim namin. May mga dahon kaming nakuha dito na chinachop lamang, hinahaluan ng darak, feeds, kunting mais, at yun ay binibigay natin sa alaga. At meron din kami tanim dito ng kasaba. Yung kasaba naman, binabalatan muna, chinachop bago naman ito'y lutuin. Pagka naluto na, malamig na, doon naman hinahaluan natin ito ng darak, feeds, yellow corn, bago ibigay sa mga alaga. Dahil galing sa free range ito mga inahing baboy natin, habang nagpapakain tayo sa kanila, ay yung mga kambing namin ay sumasalo rin sa pagkain nito. Minsan naman kapag limitado na rin yung kasaba, gabi naman ang aming kinukuha, chinachop, niluluto, pinapalamig at hinahaluan rin ito ng darak, konting feeds, konting mais, bago naman ibigay doon sa mga inahing baboy. At minsan naman may madre de agua at iba pang mga pananim din na nasa paligid. Bibigay kami nito mga natural na pagkain doon sa mga alaga naming baboy sa lahat ng stage actually. Mula biik ay hinahaluan na rin namin hanggang sa pinapalaki natin sila, maging doon sa mga inahing baboy or doon sa mga buntis na naming baboy ay meron pa rin mga natural na pagkain or majority pa rin sa kinakain nila ay yung mga mula sa tinatanim namin. Ang naiba lamang ay doon sa panghalo naming feeds na nasa 5 to 10% lamang doon sa kinakain nila. Kapag na yung mga baboy natin ay pinapalaki pa natin, grower feeds yung aming hinahalo doon sa mga natural na pagkain. Kapag naman sila ay buntis na, gestating feeds naman yung hinahalo natin. Habang kapag sila ay malapit na malapit na manganak or kapag may mga anak na rin sila, lactating feeds naman yung hinahalo namin doon sa mga natural na pagkain. Ang ginagawa naman namin, pinaghalo-halo na namin yung isang sakong feeds, hinahaluan din natin ng maraming darak, 4 na sakong darak, tapos isang sako na mais. At hinahaluan din namin ito ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, lalong-lalo na at maraming mga natural na pagkain ang binibigay natin. At yung pinagsama-sama namin na ito ay hindi lamang ito para doon sa 5 inahing baboy, kundi para sa 14 piraso na baboy na merong inahing baboy at may barako. Kasama din yung mga alaga nila mama. At minsan pa ay nakikishare din dyan yung iba namin mga alaga, pabo, mga manok, baka, kambing, kapag nagpapakain kami sa mga baboy. Kung kaya't yung pinaghalo-halo namin na yan ay nasa 5 to 10% lamang yan doon sa mga kinakain ng alaga. At yon, mga 90% to 95% Ayun naman yung ating binibigay ng mga natural na pagkain na available na rin dito sa bukid yung mga natatanim. At doon naman sa mga manok natin, yellow corn naman yung binibigay namin. Kapag ka naubusan ay bumibili din kami ng dagdag pagkain sa kanila. Pero hanggat maaari naman ay nagtatanim din tayo ng mas maraming yellow corn para meron na rin tayong ikabigay sa mga alaga na kahit na hindi na natin binibili. Bukod dun sa mga nababanggit natin pagkain sa mga alaga na tinatanim namin, ang mga baboy din namin ay free range. Kung kaya't sila rin ay nakakain ng mga damo, yung mga insect na nasa paligid, nakakain din nila yan. Pero yung free range natin, meron ding lambat kung saan doon lamang sila eksklusibo na paikot-ikot o hindi sila nakapunta doon sa mga kapitbahay. Napapansin din kasi natin na kapag yung mga baboy natin ay nakakulong sa maliit na espasyo, ay gustong-gusto nilang kumawala at lumabas, or kapag naman sila ay nakatali, ay binubungkal nila yung paligid. Kaya naisip namin na ibigay sa kanila yung libreng espasyo na kung saan doon ay pupwede nilang bungkalin yung lupa na kahit gaano man kalawak yung nais nilang bungkalin, ay mabubungkal nila. At kung gusto nilang kumain ng mga damo, ay makakain sila. Kung kaya dito rin natin ginawang free range na itong mga alaga nating baboy. At dito na nga rin, dahil may tubigan din ditong parte, may bukal, dati rin kasi itong may fish pond. Kung kaya't dito ay nakakaligo rin sila kung nais nilang maligo. At sa ganitong pag-aalaga ng baboy, marami ding nagtanong sa atin, paano daw kapag ka nadumi sila, kapareho din daw ba ng nasa piggery yung amoy ng mga baboy? So dito naman, obserbahan natin, katulad ng pag-aalaga namin ng kambing, ay ganun pa rin nitong nag-alaga na tayo, naglagay na tayo ng baboy dito sa loob ng free range area. Yung amoy ay hindi umalingasaw, lalong-lalo na more on mga natural na pagkain ang kinakain ng mga baboy natin. At dahil na nga rin open area at nasa lupa, yung mga dumi nila ay mabilis ding natutuyo, kaya't hindi na umilingasaw yung amoy. Nakatulad lamang din ng mga alaga nating kambing na nasa loob, wala rin pagbabago doon sa amoy kahit na nandito na yung mga alaga naming baboy. Ramdam na ramdam pa rin natin yung freshness ng area na kahit na nandito ako sa loob ng free range area ay hindi ko naman naamoy yung mga dumi ng mga alaga namin. Bagkus nakatulong pa yon para maging pataba na naman itong mga damo na kapag nagpahinga na itong mga baboy natin, sa pagbalik na naman nila ay malago na naman yung mga damo. At dito na nga rin napansin din natin dito sa mga baboy ay talagang matatalino nga rin naman sila. No, magaling sila, alam nila kung saan sila dudumi, alam nila kung saan sila kakain. Doon sa kanilang parte ng kainan ay pumapasok lamang sila doon para kumain, pero hindi sila nadumi doon. Lumalabas sila para dumumi at doon pa yan sa parte na open na open na kapag ka umaraw na, natutuyong agad. Dito sa mga free range naming baboy, nagpupurga din tayo dito kapag ka naman sila ay nanganganak na, bago sila ibalik ulit dito sa loob ng free range area, pinupurga muna namin. Nang sa gayon ay sigurado kami na hindi buntis. Kasi madalas dito, pag naglandi yung inahing baboy ay pinapasok na namin yung barako dito sa loob para masampahan din sila at hindi na tayo makapagpurga doon sa mga inahing baboy na buntis na. At ngayon, mula doon sa tinatyaga natin na pagtatanim ng mga pakain ng mga baboy, itong pag free range natin dito sa mga inahing baboy, sa ngayon naman ay ayun na, nanganganak na rin sila. At unang panganak pa lang nila, para sa akin ay napakaganda na ng performance nito mga inahin nating baboy. Kung kaya't bukod dito sa lima nating inahing baboy na nauna, nagdagdag na naman kami. Meron pa tayong dagdag na sumusunod naman na tatlong inahing baboy naman Na nasa loob na ng free range area sa ngayon. At meron pa rin tayo parating na biik naman na idadagdag pa dito. Kung kaya't ito'y tuloy-tuloy ang ating pagpaparami, pag-aalaga dito ng mga baboy, habang tuloy-tuloy din ang pagtatanim doon sa mga dagdag na ikapakain sa mga alaga natin. Dito sa pag-alaga namin ng hayop ay wala tayong tinatabing sikreto. Lahat ay sinishare natin para na din sa lahat ng mga nais mag-umpisa at makakuha ng ideya sa ganitong klaseng pamamaraan ng pag-aalaga ng baboy. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.